Alright mga paps, this is Light Modifier, the wiring moto vlogger mga Lodi. So for today's video, magkakabit tayo ng mini driving light dito sa CBR 110. Ang tanong, applicable ba ito mga paps sa motor na yan? Applicable naman to mga paps, kaso pwedeng malubat yung baterya nyo. So ang gagawin natin mga Lodi, i-upgrade natin yung charging ng motor ninyo. Ang pag-upgrade mga paps, may dalawang option. Una, fast charge. Pangalawa, full wave. So dito sa case na to mga paps, sa CBR 110, ang gagawin natin is full wave. Okay? Ayan. Dito tayo magbabaklas mga Lodi Paps, tsaka yung kanyang regulator. Ayan. So para ma-sustain niya yung power na kinoconsume dito sa mini driving light.
Babaklasin na nga natin mga paps yung left side crankcase para sa stator at left side fairing para sa regulator mga paps.
Itong green wire na to mga paps, saka yung coil na to ha. Ayan. Dito yung magkarugtong mga paps. Dito. Dito yung magkakarugtong. Dito nakalagay yung green. Dito yung coil mga paps. So ang ginawa natin para ma full wave, binaklas. Okay? Tapos ipagdudugtong mo na yung mga paps diyan. Dito. Ito na yung magiging pangalawang charging niya. Okay? Kasi yung white wire na to mga paps, isa rin tong charging na to. Ito. Charging to sa stock. Tapos yung green wire na to magiging charging na ulit. So dalawang charging mangyayari dito. Ang concept kasi ng full wave, ipo-float mo yung negative. So kasi yung negative ng Honda mga paps, lalo na yung CBR 110, yung negative niya mga paps nasa body ng stator. So ipo-float mo yun. Ayan, hinangin mo natin mga paps.
Ayan mga master, mga Lodi Paps, naghihinang na po tayo sa stator. Nag-start tayo ng full wave conversion 6 PM at installation ng mini driving light mga Lodi Paps. Galing pa kasi tayo ng trabaho mga master, kaya yung gawa natin, gabi po talaga. Kaya naman kahit pagod na mga paps, go pa rin tayo mga Lodi. Kasi para sa inyo to mga master. Matapos nga natin makonvert yung stator mga Lodi, ibabalik na natin ito sa kanyang crankcase.
At syempre mga Lodi, hihigpitan na natin. At matapos natin ma-check mga paps na tama yung ating conversion na full wave, ibabalik na natin yung kanyang left side crankcase.
Wire din ng CBR.
Ang stock regulator ng CBR 110 mga paps, nasa ilalim lang yan ng tangke. Mag-i-start na rin tayo ng conversion ng regulator dito from 4 pins to 5 pins regulator. Ito nga yung Lihua mga Lodi. Matapos nga natin ma-establish yung conversion ng regulator mga paps, rekta na tayo sa wiring installation ng mini driving light. One relay setup ang installation natin sa mini driving light mga paps. Natapos tayo dito sa pag-wiring mga master mga 11:30 na ng gabi. At syempre mga Lodi, mga master, ako ay nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta sa aking Facebook page at sa aking YouTube channel mga Lodi. At syempre sa mga magsusuporta pa, maraming maraming salamat mga paps. Abangan nyo na lang yung aking full tutorial dito mga master. Siguro i-upload ko sa next week sa aking page at sa aking YouTube channel.
Time check. Time check mga paps. Ano na ba? Alas 11 na. Alright, so OT tayo. So ayun mga Lodi, tapos na tayo mag full wave dito sa CBR 110. Bakit natin full wave? Para hindi malobat yung battery. So pwede naman lagyan ng mini driving light to kahit hindi naka full wave. Kaso nga, manidrain yung battery, laging malulobat. So ang ginawa natin, in-upgrade yung charging. Finull wave natin mga paps, kaya ito na siya. So headlight. So yung conversion ng full wave dito mga paps sa stator at saka sa regulator, tingnan nyo lang sa aking video. Ayan. So nakatabi yung isang mga Lodi, ayusin na lang natin. High beam, low beam mga paps. Yung high beam niya kasama dilaw tsaka puti. Okay. Yung low beam, dilaw lang. Okay, so yan naman kinabitan ng mga paps. Nakahinang na lahat yung mga connection na ito. Ito ayusin na lang natin mga Lodi. <clears throat> Ayan. Okay, so yan po yung ating full wave mga paps tsaka installation ng mini driving light sa CBR 110. At okay, oh, shoutout kina sir. Sir. Thank you, thank you ah. Thank you. <laughs> Yan, so taga-Taguig lang naman sila. Alright, so thank you sa inyo mga idol. Okay. Yan mga paps, so kung gusto niyo pa-install sa akin, paki-PM na lang ako sa aking page or sa aking messenger o kaya sa pakitext ako sa aking mobile number. This is LightMoto Modifier, the wiring motovlogger. Ride safe and God bless mga paps. Alright.